Hi everyone, welcome or welcome back to my channel. Kris Aquino bumagsak sa banyo at sahig ng ilang beses, Kris nahihiya na sa mga kasamang laging binubuhat patungong banyo. Nadagdagan na nga ang timbang ng Queen of All Media na si Kris Aquino mula sa pinakamababang 82, ay naging 112 pounds na ang weight niya ngayon. Sa latest photos na lumabas sa social media nitong nagdaang weekend ay makikitang medyo umumbok na ang mukha ng actress TV host. Pero mismong si Kris na ang nagsabi na kahit nagkalaman ng konti ang mukha niya ay payat na payat pa rin daw ang kanyang mga hita at braso. Sa latest Facebook post ng dating entertainment editor at confidante ni Kris na si Kuya Dindo Balares, kinumpirma niya na legit ang mga bagong litrato nito na lumabas sa social media. Marami ang nagpapadala ng private messages at nagtatanong kung Photoshop lang ba ang pictures na ito ni Kris Aquino, at kung totoong ito na ang appearance niya ngayon. Totoo at genuine po ito. Kuha ng kanyang kaibigan na si Miss Jing 3 weeks ago habang nandoon din ako sa private resort na kinaroroonan ni Kris, simulang pagbabahagi ni Kuya Dindo. Pagpapatuloy niya, pero unang-una, at ang pinakamahalaga muna, mula sa pusong pasasalamat po sa lahat na nagmamahal, nagmamalasakit, at patuloy na nagdarasal para sa panunumbalik ng kalusugan ni Kris. When we pray, miracles happen, proof si Chrissy. Love nourishes and heals. Malayong malayo pa, pero unti-unti nang nakakabawi ang kanyang katawan at timbang, saad pa niya. Dagdag kwento ni Kuya Dindo sa healing journey ni Kris, hirap na hirap, nakita ko mismo, at narinig na mahinang sinasabing, "We really hate being dependent," dahil kailangan siyang alalayan kung gustong bumangon o dapat kargahin papunta sa comfort room, pero tinitiis niya. Maraming beses na siyang bumagsak sa sahig at sa loob ng banyo, dahil inaakala niyang kayang-kaya na, pero hindi pa pala. Mabagal man ang mga resulta, tama ang desisyon niyang umiwas muna sa big city at manirahan sa tabing dagat para lumanghap ng sariwang hangin. Una naming napansin sa pamamakbak ng kanyang balat. May regeneration of skin, Chrissy, sabi ko sa kanya. Ibig sabihin, may regeneration of cells din maging sa loob ng katawan mo. Last January, ang pinakamababa niyang timbang. Gusto ding linawin ng kampo ni Kris Aquino na hindi po cancer ang ginagamot ng mga doktor kay Kris kundi autoimmune illnesses.